Guys, morning. So ito po yung unang huli ni tatay ngayong araw na to, sa unang sisid niya. Yan. Isang alho, guys. Hindi na nakunan kanina kasi nasa tubig ako. Si Tibtib lang yung nasa motor. Andun si tatay. Sa may ano, may pataw. So, hintay-hintay pa tayo. Medyo sumasama pa yung panahon. Sana makahuli tayo, guys.
Marami nang
Malamig.
Sana makahuli tayo ng marami ng marami.
What? Dupol na it. <laughs> Dupol. Dito sa datan. Huli ni tatay, si kuya lang kumuha.
Guys, pangalawang huli.
Pangalawa.
Hinawakan ko lang.
Hinawakan. Hinawakan kay tatay yung pana. Yan. Ika. Guys, pangatlong huli ni tatay. La, yun ang alhot. Yung isa. Di na videoan dahil mga busy ang tao. Pipi nakapana. Asay. Yan o, yan si Kapipoy. Kapana isa.
Dalawa na guys, dalawa.
Duwa na kuno. Duwa na kuno niya.
Dalawa na tayo, ano?
Kakapalit na yan gasolina. Mga patron na era. Yun ang kapana sa taas. Nandun sila. Hindi natin makita. Yun, nakita na natin. Nandun sila. Lagi daw. Nahuli ni tatay yan. Sila nandun sila. Sila. May tabi ng barko. Barko. Diba? Nandun na siya. Si Kapipoy daw, pumana na pero hindi siya inabot. Nakawala na, pumana siya pero nakawala. Mahal. Mahirap ang isda. Nandun na siya. Di ba pumupunta si tatay? Mahirap siya tanggalin. Mahirap tanggalin ang lari. Sa brother. Si tatay. Isang. Gigilan. Ayan, si brother pumana, pero di niya pana. Aray ko, brother. Si brother yan, si brother, kita mo yun. Ayun, napumapana. Ayun, nahirapan si tatay pumana. Pupunta yan. Wala ko naman, pumana. Dito si tatay, nagtatagal pa siya. Nandun na siya. Nakapana na, pero di niya kuha.
Banay mo, brother. Hindi nakakabahan. Ayoko, nandito na si tatay, lalapit na. Hindi na, okay. Aray ko. Dito na siya. Lalapit siya dahil nahirapan siya kuha yung pana niya sa isda, ayun na. Sunod na siya. Nandito na siya. Bilisan mo. Dito na. Lalapit na siya. Karating, karating. Meron pa siya bumaon. Meron pa siya bumaon. Meron siyang pamakuha. Ayan. Dito siya. Kakat na lang ko yung video dahil mahaba-haba pa to. Punta pa lang doon at saka dito. Ayaw kasi makakuha ng oras niya. Dun sa isda kayo. Ito na, nandito na siya. Yung tinig daw pa, no? Yung tinig, sabi ni tatay. Ayan. Kutsilyo daw. Yan ulit, tatay. Saksakin niya ng kutsilyo. Yan na. Doon siya nahirapan sa pagkuha. Oh, lalagata ka. Ah! Dito. Nahirapan siya kumuha. Ayun. Diyan daw sa tol. Ano ba yun? Nahirapan siya kumuha ng uhas.
Kinika.
Akin siya, ka lang. Grabe. Akit ka muna. Ay ka. Mahirap tanggalin.
Oh, pare.
Igsakay, igsakay. Oy, kuan didi tultol at paras. Saksakin ulit. Buhay ka pa.
Sinasaksak ni tatay para lumaki ang butas. Para siya ay di mahirapan kumuha ng ahas. Ayun. Siya nagtatagal. Nagtatagal siya kumuha ng Laiko. Paldo. Ano pa? Ito pa si kuya ko nakapana, dalawa. Ito. Ano? Mga lari. Ito. Pakita sa inyo.
Guys, dalawa na yung
Dalawa. Oh, kaya nagbibinwala ito. Tatay tanan. Karit niya igo pa.
Dalawa na, guys, oh.
Dito na ba? Dalawang lapis. Kadiyak, kadiyak. Kay para ba yung pa ni tatay? Isa na. Tayo. Darat. Ano? Dire baran. Ito, Brad. Kadi ngani ah. Kadi ako. Panayin na natin.
Ano na isa?
Yan, yan na.
Ito na lang isa.
Ito na. Siya. Sana ah. Yan, hey.
Dalawa na, guys, dalawa.
Dalawa na, dalawa. Huli ni tatay to. Dalawa, hindi kang kuya. Nag-asyong na, nag-asyong lang si kuya. Wala pa siyang napana. Si Kape Boy. Ha? Malubog na.